Hello mga kababayan. Ito, pakita ko sa inyo yung eroplano na walang pakpak na puro propeller lang. Itatry ko sana paliparin to, ititesting ko eh. So yan, wala kasi ako magawa sa bahay. So, maglalaro muna ako dito sa eroplano walang pakpak na to. Ayan oh. Ayan oh, pinalipad ko na oh. Di ba? Marunong na ako konti magpalipad eh, pero hindi pa talaga ako masyado marunong eh. Hanggang masira yata itong pa, um, laruan na to eh. Baka hindi pa ako magiging maayos mag-drive nito. Balak ko pa na magpiloto doon sa Boeing seven four seven. Meow. Tapos ayan oh, pinapalapit ko sa kamera. Sabi ko, sige, banggaan mo. Eh, may kusa rin pala, ayaw niya bumangga. Eh, marunong-runong na akong konti magpalipad nito. Sabi ko, lagyan ko kaya ito ng tali para kung aalis to, lalayas to, mahila ko pa. Yung kaso, eh, gusto lang niya talaga mag-, mag-, lumipad ng lipad eh. Oh, sa kaliwa, sa kanan. Pero makukontrol ko na siya, ayos na siya. Kaya nakakawala rin pala ng, ng pagod to, oh. Mag-, maglalaro ka ng ganito. Bakit kaya nung bata pa ako wala to, hindi pa uso to? Ngayon na tumanda ako, saka pa ako naglalaro nito. Nyaw. Eh, ang ganda ng, ng lipad niya, oh. Sabi ko, sige nga, sige ikaw, marunong ka ba maglipad mag-isa? Ayan, oh, lumilipad siya mag-isa, hindi ko na kinokontrol yan, ah. Sinisit ko kasi sarili niya na flight mode niya, eh. Eh, marunong siya, ayaw niya magbangga. Kulit niya, eh. Sabi ko, pwede ito panghuli ng tilapia, ah. Kaya naisip ko, lagyan to ng kawil. Mm, manghuhuli ako, mamimingwit ako ng tilapia. Nyaw. Pwede kaya? Alam mo yung ganun? Kaya yan, iniisip ko, saan ko kaya ito dadalhin na? Pwede ko kaya itong dalhin doon sa may tabing dagat, yung maraming nakahiga na naka, nakatiwangwang lang, tapos padaanan ko nitong kamera na drone na to. Eh, dyan lang ito natatapos. Ah, natatawa ko sarili ko eh. Meow.
Eleven points will bring you.